Eduardo! May tren! Mababangga tayo!
Ano yan? Ano yan?
Eh, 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 eh.
Hmm, bakit? Nakadikit?
Oo. Si Osang eh.
Um, kaya pala. Halika, tulungan kitang tanggalin.
Ha?
Oo.
Huwag.
Hindi, okay lang yun. Okay lang.
Talaga? Sige.
Oh.
Yung pulit nga.
Mm, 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 mm. Mm. Eh, tanggal na.
Ay, oo. Tama.
Eh, psst.
Ha?
<laughs>
Eh. Biyahe. Eh, hindi na talaga kita masasama sa kanto. Lawit na yung kalsolsilyo ko eh.
Okay lang.
Nang tingnan niya ako, talagang freeze to death ako!
Talaga?
Ang kanyang mga mata! Tom Cruise!
Tom Cruise, ha?
Oo! At ang kanyang ilong, Michael J. Fox!
Michael J. Fox, ha?
At ang shape ng kanyang mukha,
Eh, tiya.
Hmm? K J K J mo naman, pare.
Biro lang. Eh, ba't di mo pa sagutin si Edong?
Pwede ba? Kagabi ko lang siya nakilala, ha?
Time is gold. Kapag nag-propose siya sa'yo, yes agad!
Eh, para namang hindi mo kilala si Ermat, ano? Ililibre kita sa sine pag naka-first base si Edong sa kanya.
Sa bagay, ha?
Ha?
Jeline.
Eh, Titi.
Ito naman, oh.
Ah, Jeline, may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Mm. Mm. Eh, tsaka na lang, marami pa akong assignment eh.
Hindi, sige na, may sasabihin lang naman siya eh. Baka importante.
May tatanong lang naman ako sa kanya.
Oh, tamo. May tatanong lang naman pala sa'yo eh. Oh, sige ha. May I go in muna, ha?
Ah, sino pala yung...
Mga utoy, Ineng! Sandali lang, ha?
Opo, Lola.
Mm-hmm.
Eh, ano ba yung tatanong mo sa akin?
Sino pala yung bisita mong lalaki kanina?
Ah, yun ba? Kaibigan ko yun eh.
Kaibigan?
Mm. Mm.
Kaibigan ba yung ganong kalapit ang pagtuturingan yung dalawa? Yung hinahawakan mo siya sa noo?
Hmm? Alam mo, Dindo, kaya hawakan ko siya sa noo, wala ka na doon. Sige ah.
Hindi pa. Hindi naman lahat-lahat ito. Sige, oh.
Mm-hmm. Kawawa naman siya. Oh, eh ba't ikaw eh? Mukhang ang saya-saya mo. Samantalang yung tao eh mukhang namatayan.
Pinagsesiloso niya si Edong.
Ha? Eh bakit hindi mo sinabi sa kanyang totoo na si Edong ay kaibigan mo at siya ang crush mo?
Siyempre, pa-play hard to get muna ako para may suspense.
Hmm? Ang pilya-pilya mo talaga. Eh paano yan kung may ligawan siyang iba?
Aba, hindi ako papayag nun.
Ha?
Ha?
<laughs>
Ah, miss, kayo ba nagpatawag ng pulis?
Hindi ho.
Mabuti naman kung ganun. Hold up to! Taba! Taba! Hold up to! Ikaw, ano tinataka mo riyan? Ha? Taba! Hold up to! Taba! Sipahin kita riyan eh.
Inay, saan ho kaya dinala ng mga pulis si Mang Roland?
Ba't ako ang tatanungin mo? Eh, hindi ba't kasama ko kayong naghanap sa mga presinto?
Eh napahiya nga ho ako kanina dun sa mga pulis eh. Paano? Akala ko kinakailalang nila si Manrola na yan. Hindi naman ho kaya sinalvage?
Huwag ka nga nagsasalita ng ganyan, ha?
Aling Tinay, nasa Saudi po ba ang tatay ko?
Hindi yun mapupunta doon. Hold up daw ang kaso ng tatay mo.
Eduardo, tiyak na magagalit ang papa sa pagtatana natin ito. Itatakwil niya ako.
Eh ano kung magalit sila? Basta't ang importante, mahal kita, Manilyn.
Hahanapin nila tayo. Baka masundan nila tayo.
Kanina pa nila tayo sinusundan.
Natatakot ako. Baka abutan nila tayo.
Di bale, huwag ka mag-alala. Bibilisan ko takbo.
Ha? Eduardo! May tren! Mababangga tayo!
Walang yung drama to.
Mamatay kaya si Eduardo at si Manilyn?
Nakakadala.
Abangan sa susunod na kabanata ng Gulong ng Tren.
Buti pa mailipat na istasyon. Hmm. Hmm. Yan. Hmm.
Mo.
Yan ang apo ni Don Pancho.
Kamukha, kamukha nung impaktang bulilit.
Hmm. Tama ka dun. Kaya kung naisip mong naisip ko, bukas may ganun na tayo.
Mm-hmm. Tagilid, tagilid. Ubus tayo. Sa kabwisitan at kwasitikan ng impaktang yun. Imbis na gumaling si Don Pancho, malamang matuluyan.
Eh, ikaw naman masyado kang negative thinker eh. Alam mo, nung nakita ko yung batang yan, nung unang nakita ko yan, tingin ko malakas ang karisma eh. Kumbaga, madaling makalusot.
Eh, papayag ba naman yung bata? Ha?
Mang Pamboy, hindi ko kaya yung pinagagawa mo sa amin.
Osang, ayaw mo nun, isang buhay ang iyong ililigtas sa dagat ng kalungkutan.
Pasahero ba siya ng Doña Paz?
Hindi sa ganoon. Isa siyang matanda na mapapaligaya mo pag nakita ka.
Eh,
Oo, tsaka magbubuhay mayaman ka.
Mm-hmm.
Ibibili ka namin ng maraming alkansya.
Aw.
Lalagyan natin ng maraming pera. At magkakapera na tayo.
Mm.
sinabi na hindi pwede.
Osang naman, oh. Sige na, pumayag ka na.
Sinabi na hindi pwede.
Tutulungan namin makalaya ng bilibid ng tatay mo.
Totoo?
Oo. Basta tutulungan mo rin kami.
Pero mahirap eh.
Madali lang. Basta lahat ng gagawin mo, ituturo namin. Tsaka lahat ng sasabihin mo. Okay?
Mm. Sige na nga.
<laughs>
Ano naman gagawin mo doon?
Anong kondisyon?
Pabunot muna ng isang bigote.
Ayaw!
Sige na, Pamboy. Pambira.
Sige na nga. Siya lang, ha?
Hmm.
Ano eh?
Hmm.
Oh.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Don Pancho, Dito ka lang. Kales.
Opo.
Ang ganda, oh.
Ang gandang bata.
Uh, Don Pancho, kasama ko na ho yung sinasabi kong apo niyo.
Uy, ang cute-cute niya. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Osang. Mga nurse ba kayo?
Ay, hindi.
Uy, layo, layo, mga tetano. Ang papangit ninyo. Magsilayo kayo.
Ang cute-cute mo.
Ang cute-cute mo rin.
Ang cute mo!
Ang pangit mo.
Mm.
Ano naman ang pangalan niyan?
Uh, Rosemary ho eh. Pero Osang ho ang tawag sa kanya.
Hmm. Saang basurahan mo naman napulot yan?
Sa Smoky Mountain. Eh, ang ibig ko hong sabihin, eh, lumalabas ho kami ng simbahan ni Edong. <coughs> Eh, nakita ho namin siya. Nagtitinda ho ng mga kakanin. Eh, ang lakas ho ng kutob ko dahil kamukhang kamukha niya nasa litrato eh. Di ba, Edong?
Oo, Don Pancho.
<clears throat> Chong, siguruhin mo lang. Baka peke yan. Pangalan mong nakataya.
Osang, halika rito eh.
Tawag ka, lumapit ka.
Osang? Osang? Lolo mo? Mm-hmm.
Lolo?
Osang? Saan ang galing ang kwintas na ito?
Pamana yan ng nanay ko.
Anong pangalan ng nanay mo?
Sabi po ng tatay ko, Mariposa.
Tatay mo buhay pa?
Opo.
Ah, uh, ang ibig, uh, ang ibig niyo hong sabihin eh, yung tatay-tataya niya. Eh, eh, kasi ho, yun ang, yun ang nagpalaki sa kanya eh.
Teka, teka muna, Pamboy. Bakit ba ikaw ang sumasagot, hindi naman ikaw ang tinatanong? Bakit?
Hindi ka kinakausap. Saan nanay mo galing? Mariposa pangalan?
Opo.
Ikaw nga. Ikaw nga ang apo ko.
Lolo? Ikaw ang lolo ko?
Lapit sa lolo. Lolo!
Lolo!
Uh, Don, Don, Don Pancho, Don Pancho, maghunos dili ho kayo. Don Pancho, huwag na ho kayo umiyak. Ay, dyan na ho yung, yung apo niyo, Don Pancho. Eh, ano ho?
Kaya ko na pakar! Hindi. Halika, iya. Mm. Iya. Mm. Aray! Uh. Halika, iya. Uh.
Eh, masama po tingin niya sa akin eh.
Huwag mo intindihin yung bruhang yan. Ah. Halika, halika. Ikit ka sa bahay, ha? Para makita mo ang buong paligid, ha? Para kung patay na ako, ikaw na ang may-ari dito. Ikaw na masusunod, ha? Halika na. Ah. Mm. Mm.
Bakit tatawa-tawa ka dyan?
Oh? Hmm? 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 Saan pa ako sa bata?
Hmm.
Ito unan mo, oh.
Bakit mo ako pinalo, ah?
Wa. Ngayon, ha?
Anong gulo ito? Anong mga kalokohan to? Sino promotor ito? Ikaw?
Ay, hindi.
Ikaw?
Hindi ho ako siya ho.
Ikaw?
O, hindi ako. Ito apo nyo.
Ikaw?
Opo.
Ba't ganun ka? Naglalaro kayo ng ganyan, di man lang kayo nagsasali.
Sasali kayo, sir?
Eh, laro ko nung araw yan eh.
Diyan ka nagtatago.
Baka ho kayo mabinat.
Sino ba titignan? Wala akong sakit ah. Mm. Kung gusto mo sumali, sumali ka. Kung ayaw mo, ano, sali ka. Ayaw sumali, tayo tayo na!